Magandang araw mga kuys, mga sis! Welcome sa B A F S T V Episode two Part two!
Bilang bahagi pa rin ng B A F S twenty-fourth Anniversary Celebration ng B A F S katuwang sa supply na ligtas, kalidad at abot-kayang pagkain para sa lahat, narito kaming muli upang bigyan kayo ng kaalaman patungkol sa mga kalidad ng mga produktong agrikultural na karaniwan nating nabibili sa mga pamilihang bayan.
Samahan niyo po kaming magpalengke tour sa dalawang sikat na public market sa Quezon City, ang Muñoz Market at Balintawak Market, para i-guide kayo kung paano mamili ng ligtas, sariwa at may kalidad na karne, gulay, prutas at isda na batay sa ating Philippine National Standards.
Dahil dyan, mag-i-interview tayo ng mga mamimili para alamin kung ano ang kanilang mga preferences sa pamamalengke. At hindi lang yon, mag-i-interview rin tayo ng mga tindero at tindera para alamin kung ano ang kanilang mga kagawian para mapanatiling ligtas at fresh na fresh ang kanilang binibenta. Tara G!
Welcome to Muñoz Market! Alam niyo ba na ang Muñoz Market ay ipinangalan sa isang pilantropo at negosyante na si Demetrio Muñoz? Siya ay uh, nanilbihan bilang isang presidential advisor ni Presidente Diosdado Macapagal noong nineteen sixty-one to nineteen sixty-five. Ang una sa market list na ating susuriin ay karne ng baboy at baka, kasama na rin ang manok at syempre ang itlog. Meron tayong P N S na mga ito na libre ninyong ma-access sa B A F S website. Mahalaga ang karne sa kahit anong lutuing Pinoy. Sarap main kung mayroong sinigang na baboy o kaya naman ay adobong tuyo. Lalo na kung mayroong partner na ginisang munggo, na mayroong chicharon o kaya naman ay pinakbet.
So, nandito tayo ngayon sa tindahan ni Kuya Aris, Beniteli Montemayor. So, mayroon si Kuyang tinda na baka, um, baboy, pata ng baboy, kung ano-ano pa. So ngayon, Kuya, okay lang ba tanungin kita ng mga ilang puntos lang para sa alamin natin kung paano ba uh, mapapanatili ang kalidad ng iyong mga produkto?
Pwede.
Ah, sige, Kuya. Um, pag umaga, kayo kumahango ng mga karne ninyo, no?
Hmm.
Sige po, saan niyo po siya hinahango or dinideliver dito sa inyo?
Mahango ako na balik siya eh.
Novaliches. Kayo ang pumupunta tapos babalik dito.
Ah.
Ah, ganun po pala. Mga, so mga umaga yon, alas singko?
Umaga pa mga one o'clock.
Ah, one o'clock ng madaling araw. So gising ka simula kaninang one o'clock ng madaling araw.
Oo.
So pag dinala nyo dito, paano nyo po pine-prepare para ihanda or uh, yung mga tinda ninyo?
Ay, ay, ayos lang. Kakatayin, i-slice, kakatayin. Kami na kami na nag-ano, nag-aayos ng karne.
Kayo na naghiwa-hiwa. So ito yung pige kasim.
Pigi.
Ah, ha,
Pigi, pigi ito, iba yung kasim.
ah ito pige, ito kasim.
Hmm, kasim,
Tapos ito.
Lempo.
Pag halimbawa sa isang araw, um, hindi nyo siya naubos, paano nyo yung, paano yung ginagawa ninyo?
Freezer.
Freezer? May meron kayong mga cooler dyan?
Meron. Uh, freezer. Yung cooler, pangtanghali lang yan. Pag gabi sa freezer.
Sa freezer.
Pag ginuubos.
Ah, maayos na pala ang, ano, ang paghahanda ni Kuya at pagpapanatili ng kalinisan ng kanyang mga tindang karne. Tapos paghapon, pagkatapos magtinda, paano nyo po inaayos naman yung inyong tindahan?
Tindahan, lilinisin mo. Sanitize yan para kinabukasan malinis.
Binabrush, sinasabon.
Sinasabon, sanitize.
Ayos na ayos ang uh, proseso ni Kuya para sa kanyang mga produkto. So tulad ng mga nabanggit ni Kuya kung paano niya pinananatili ang kalinisan ng kanyang produkto, meron po tayong tinatawag sa ating pamantayan na Codes of Hygienic Practice for the Sale of Agriculture and Fishery Products. So ito po ay pamantayan na nagsasaad kung saan makatutulong ito upang panatilihin ang kalinisan at siguraduhan ng kanilang mga produkto ng mga na ibinebenta sa ating mga pampublikong uh, pamilihan. So ito ay mayroong gabay paano kung tamang paglilinis, tamang pagliligpit ng mga natirang paninda, at ganun din kung pakain, ano ang tamang temperatura kung ire-ref or um, i-store ang mga tirang tinda. Halimbawa, bibili ako, um, paano nyo po sasabihin sa akin kung ano yung magandang klase ng karne? Halimbawa po ito, sa liempo, paano po?
Eh, lahat naman ng klase ng tinda namin dito, mas sariwa. Preso, bagong kati lahat ng, sa buong sa Muñoz, lahat ng karne dito sariwa.
Sariwa.
Walang frozen.
Ah, paano ko malalaman kung halimbawa na frozen yung karne, parang pin na to?
Walang imported. Nakikita mo, yung, yung texture ng karne niya, maputla. Wala siya, wala kang makikita ng dugo.
Ah, wala. Ah, hindi tulad nito na sariwa talaga, no?
Oh, hindi katulad niya sariwa. Oh.
Tapos yung karne niya,
Texture niya, namumutla, nagtutubig.
ah, ito hindi naman nagtutubig. Tapos ah, firm naman siya.
Oo, oh, pure siya.
So, yun po, nabanggit ni Kuya, hindi nagtubig, hindi siya frozen. Mo namang malaman kung frozen, maputla na yung karne. Mag-interview naman tayo ng mamimili para alamin kung paano niya naman nasasabi ang kalidad ng uh, binibili niyang karne. So, nandito tayo ngayon kay ate. Ate, excuse me.
Yes po.
Makabala po saglit.
Yes po.
Um, pwede po ba kaming mag-interview sa'yo kung paano ka lang namimili ng mga tinda mo?
Ah, okay lang po. Ano po, bali ang inaano ko po kasi, um, gusto ko po yung firm siya, once na pinisil mo po, ano, bumabay, opo, opo, <laughs> opo,
Ah, ito, pinisil. Pag pinindot mo. Okay. So, hindi siya manas. So, tama si ate doon.
opo.
Sa
Tapos ano po, yung sa amoy lang din po.
amoy.
Opo.
Pa paano pag amoy?
Parang ano, masangsang, yung ganun. Dapat din yung hindi masangsang.
Ah,
Tapos ano, mag, ay, yung ano po, yung maganda yung pagkaano po.
ah, ito, halimbawa, ito, masarap siya kasi yung taba, gano'n, hindi masyadong makapal.
Yes po, yes po. Opo, opo.
Mm. So, dito ka po kay kuya laging bumibili.
Opo, ganun. Opo. Opo.
Pag, halimbawa, baka naman yung bibilin mo, paano mo naman nasasabi na maganda yung kalidad ng baka na ano yung
Ganun po yung mga pula-pula po siya na ano. Yung ma- ano po, hindi po, hindi, ayoko masyadong mataba eh.
pag mataba?
Pero okay na rin po kung ano.
Ah, sige po. So, yung mga nabanggit ni ate kanina, pag bumibili siya ng karne, ang tinitingnan niya, yung uh, himay-may nung uh, laman na dapat firm siya. Pag pinindot daw po, is bumabalik siya sa dati niyang uh, itsura. Hindi siya yung uh, parang malambot. Tapos, basihan din ni ate yung, uh, yung taba. Hindi masyado, hindi rin naman masyadong manipis. So, yun daw po yung mga tinitingnan ni ate. Ganun man sa karne ng baka, ayaw niya nung masyadong mataba. Malaman na hindi masyadong mataba. Ang P N S ay mga pamantayan upang mapanatili ang kalidad ng mga produkto, pangkalusugan man at pangkalakalan. Hindi ito sapilitan na kailangang sundin, ngunit ito ay importante upang mapanatiling ligtas ang ating kalusugan at patas na kalakalan. Ang mga pamantayang ito, kasama ng mga posters at iba pang impormasyon ay maaari ninyong makuha sa B A F S website. Base sa P N S, ito ang dapat nating i-check tuwing tayo ay mamimili. Dapat mayroon itong legible stamp ng karne. Warm man o chilled carcass, ibig sabihin ito ay dumaan sa meat inspection, yield at quality grading. Ito ay tatak na nagpapatunay na nasuri ito ng M I S. Ang karne ay walang physical defects at walang di kaaya-aya na amoy. Firm ang karne, hindi ito lamog. Ibig sabihin, malambot kapag hinahawakan at bumabalik sa dating hugis o anyo kapag pinisil.
Masasabing premium at highest quality or grade one ang karne kung ang kulay at laman nito ay reddish pink at ang layers ng laman at taba ng karne ay katamtaman lamang. Reddish pink is marosas-rosas ang kulay ng laman, hindi mapulang-mapula o nangingitim at maputi ang taba. Ang feathering ay ang layer o latag o suson ng taba at laman. Grade two naman ang karne or optimum acceptable quality ang pork kung grayish pink or dark reddish pink ang kulay. Ang layer ng laman ay makapal at medyo may manipis na taba lamang o may makapal na taba at medyo manipis na laman. Para naman sa manok, siguraduhin walang bali at putol na buto o kung meron man, isa o dalawang bali lamang. Wala o may minimal to moderate. Ang presensya ng balahibo ay dapat nasa apat o anim na piraso sa bawat dalawa o apat na parte ng manok lamang at may haba na one centimeter. Ang pinsala sa balat tulad ng paltos, punit, labas na laman ay dapat hindi lalampas sa one-third ng laman na naka-expose. Walang nawawalang parte. Wala dapat tirang dugo sa laman. Malambot, makinis, at walang pasa-pasa ang balat kung meron man kaunting pasa lamang. Kung ang mga nabanggit na depekto ay wala sa isang karne ng manok, ito ay maituturing nating Class A plus. Para sa kaaragdagang kaalaman, narito pa ang ibang tips. Siksik ang laman at manilaw-nilaw ang taba. Natatakpan ng laman ang dulo ng buto sa pitso. At higit sa lahat, malambot at nababaluktot ang buto sa pitso. Sa kasalukuyan ay wala pa tayong pamantayan tungkol sa kalidad o ng karneng baka. Tandaan, pagbibili ng karne, siguraduhin bumili ng karne sa licensed meat suppliers lamang. I-check ang karne kung walang unusual odor, walang unusual color or greenish or red spot. At higit sa lahat, firm to touch. Ang mga biniling karne ay dapat ilagay sa maayos na cooler or insulated container para mapanatiling fresh ang karne at hindi agad masira. So atin pong tandaan na kung tayo ay bibili ng karne, ah, bumili lamang sa mga licensed store. Ganun pa man, ang pagbili ng karne at pagpili ng tamang kalidad ay nakadepende pa rin kung anong gusto nating lutuin. Kung gusto mo ng chicharon, ade bumili tayo ng medyo makapal ang balat at mayroong taba para masarap kainin, crunchy. Kung ikaw naman ay magluluto ng adobo, mas malu- mas magandang uh, parte yung liempo o kaya naman ay ang kasim. So, ang mga criteria naman po na napag-usapan natin kanina at ibinigay namin sa inyo ay hindi naman po kinakailangan na sundin ninyo. Ito pa rin po ay nakadepende sa atin at laging isaalang-alang lamang ang ating kalusugan. Ang mga pamantayan ay lagi nating tandaan ay hindi po ito sapilitan na uh, kailangan sundin ng mga mamimili at ng tindero at tindera. Ito po ang gabay nating lahat para sa ating kalusugan at panatilihin ang patas na kalakalan sa ating merkado.
Sa pagbili ng itlog, narito ang mga pamantayan upang masabi na fresh, ligtas at maganda ang kalidad nito. Minimum requirements natin sa panlabas na anyo ng itlog, dapat ito ay malinis at walang bitak o basag. Practically ovoid shape o nasa tamang hugis ng itlog, hindi pahaba at hindi rin flat-sided. Matigas ang shell o balat. Wala itong masangsang na amoy, walang dumi o amag. Pagdating naman sa packaging, dapat ito ay nakalagay at nakabalot sa malinis na karton o plastic egg tray upang maiwasan itong mabasag at magkaroon ng damage sa loob. Ang shelf life ng itlog ay tumatagal ng tatlumpung araw kung ito ay isinilid sa temperatura na mayroong ten to thirteen degrees Celsius at fifteen na araw naman kung ito ay iimbak sa room temperature. Kapag naman hinugasan ng itlog, dapat ito ay store agad sa ten to thirteen degrees Celsius. Para naman sa sukat ng itlog, dapat ito ay mabigat para sa kanyang laki. Ang sukat ng itlog ay nakabase sa timbang nito at hindi sa laki o liit nito. Ang mga sizes na meron tayo ay super jumbo, jumbo, X L, large at medium. Para sa karagdagang kaalaman, muli ating tingnan kung magaspang ang balat, malinaw at naaaninag ang pula kapag itinapat sa liwanag, at lumulubog kapag inilagay sa palanggana na may tubig. Para sa karagdagan detalye at impormasyon, magpunta lamang sa B A F S website upang i-access at ma-download ang mga Philippine National Standards.
So ayan guys, nakatapos na tayo dito ngayon sa Muñoz Market at nabigyan na namin kayo ng sapat na tips sa tamang uh, kalidad ng mga bibilhin nating karne at itlog. Gamitin po natin ito sa araw-araw nating pamimili at pagluluto ng mga pag-aing, pagkaing ihahain natin sa ating hapagkainan. Thank you guys and see you next time!
Para sa karagdagan detalye at impormasyon lamang sa B A F S website upang i-access at ma-download ang mga Philippine National Standards.